Oops, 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 ako lang to.
So, mga ka-parts, me again, Jason Jerriquo Siy. Oops, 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 ako lang to. At syempre, mga ka-parts, ito ngayon, parating lang po at pauwi ng Panganiban. At come out ko lang sa aking trabaho, dito ako, lang. At syempre, shoutout nga pala sa pauwi dito sa Panganiban at sa kanilang mga shoutout sa inyo. At ito nga pala, shoutout din sa Jose Panganiban National High School na nag-graduate ng grade 12. Shoutout sa inyo lahat. Congratulations sa inyo. At mararanasan nyo na ang isang pagsubok na ang pag-aral sa kolehiyo o ang tunay na pagsubok ba kay ika nga. Siyempre, nangyari yun sa akin about nag-graduate din ako ng high school at kaya ito, nakapagtapos din ako. Maraming maraming salamat.
At big shout out dito sa kay Kyle Justin Ret Tol at sa inyo na lang dyan, Ruby, at sa lahat ng grade 12, buong buo lahat. Congratulations sa inyo at yun pala. Kung ano man ang tatahakin nyo ngayong pagtatapos bilang grade 12 student. Good luck sa inyo at dyan na masusubok ang inyong tunay na pagsubok or kung ano man, kung sino mang hindi mag-aaral or hindi pa mag-aaral ng college, kung hindi pa naman, okay lang yan. Kumbaga makapagpahinga naman sa inyong pag-aaral or yung continuous, give us your best and patuloy lang sa pag-aaral at ayan, galingan nyo pa sa lahat ng grade 12 student. Congratulations sa inyo. And peace. And 3, 2, 1. Congratulations sa inyo. At kay Kyle Ret, kung sino man nag-mention nito, itong background na to. Yun, sige. Thank you.
At sa pinsan ko nga pala, sa kay Kyle, kay Fabia, at yan, mga barkada ko grade 12. Congratulations sa inyo at shoutout sa inyo lahat.
Yun lang and peace. Oops, oops, oops. Ako lang to. Shout out sa inyo lahat. Congratulations.